Ba't ka nagsusuot ng helmet?
Gusto ko kasi pupunta sa bike ko.
Saan po?
Kasi ano kasi.
Saan ka pupunta?
Bilihan ng bike po.
Sa bilihan ng bike? Eh di magsusuot ka na pala ng helmet. Bakit? Saan ka sasakay? Mag-helmet ka?
Sa car.
Sa car?
Niya ng blue.
Sa kotse mong blue?
Kotse.
Tapos mag-helmet ka para bumili ng bike. Ha?
Mama, pahingi at ang money nga ano plastic po.
Anong gagawin mo sa money?
Kasi bibili ng bike po. Sabi ni ano, ni guard. Sabi niya. Pwede daw nga ako nga ang pwede nga pumasok si bata ako.
Opo.
Pwede si ano, sabi ni guard.
Sabi ng guard, pwede daw ikaw?
Pwede nga kuha ang flower. Hindi ang nasiraan kasi laro lang ako.
Okay. Opo.
Laro lang.
Opo. Ay, ba't ka nagsusuot ng helmet? Saan ka ba pupunta?
Sa Sunday.
Sa Sunday?
Kasi bibili, may bola doon, ma?
Opo.
May bola?
Opo. Eh, sa Sunday ka pa pala bibili ng bike. Eh, bakit mag-helmet ka ngayon?